Eto ano to ha, unconfirmed talaga to ha. <laughs> Chismisan talaga to, chismisan talaga to. Unconfirmed, chismisan. Ito ay gawa ng mga puting ahas ko na malilikot lang ang isip. Ayan. But you tell me if it makes sense or not, okay? So, ang unang assignment daw is for Pastor to use his influence para hindi manalo si PRRD. Ayan. Para hindi manalo si PRRD. Eh, anong ginawa ni Pastor? Ikinampanya pa nga, ginastusan pa nga. 'Di ba? Kinampanya na, ginastusan pa. Ayun na. Dinabad trip ang Amerika sa kanya. O, kailan yung unang kaso ni Pastor sa Jumerica? Opposite ang ginawa, kaya gigil sila. Yes! 2017? 2018? Diba? Ah, di si, diba? Ito talaga si Elsie siya maaasahan talaga to. <laughs> Ayan na nga yung sinasabi ko. Ayan. 2018 pa lang ginugurgur na siya, di ba? Eh pagkatapos, ano pang ginawa nitong pastor na to? Napakatigas ng ulo. Pinalakas pa ang media na hindi pro-Amerika. So, which pakels? Which pakels itong si ano? And so, now they wanted to stop the Dutertistas, the DDS, the rise of the Duterte ideology in the Philippines. Gusto nilang patigilin. And so, pati yung mga local politicians, gusto rin nilang patigilin si Pastor. Kasi, pag dito pumapasok yung mga theory ng mga karamihan rin ng mga political observers na nagkakaisa na kaya naman talaga nila gustong patumba dito sa Pilipinas si Pastor at ang KOJC dahil gusto nilang iano ang mga Duterte. 'Diba? Okay? Gusto nilang matumba ang mga Duterte. Ganun. Ngayon, Siyempre, alam nila na in order to hurt Pastor, you have to hurt his flock. Ayun. So that's what they did doon sa KOJC. Ano.